Isang mainit na laban ang inaabangan ng sambayanang Pilipino ngayong darating na Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo dalawampu't lima. Sa entablado ng Amerika, muling magpapasiklab ang ating pambato sa boxing ring, si Carl Jammes Martin, kilala bilang Wonder Boy ng Ifugao. Ang kanyang makakaharap, isang matikas at delikadong Mexican fighter na si Francisco Raitito Portillo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang lahat ng dapat mong malaman sa kanilang nalalapit na bakbakan, estilo, record, lakas, kahinaan, at kung sino nga ba ang mas may lamang. Unahin natin ang tale of the tape. Carl Jammes Wonder Boy Martin, age twenty-six years old, height five feet and six inches, record twenty-five wins, twenty by knockout, and zero loss. Fighting style, orthodox, aggressive, pressure fighter. Francisco Raitito Portillo, age twenty-seven years old, height five feet and seven inches, record nineteen wins, eleven by knockout, and twelve losses, two by knockout. Fighting style, slick counterpuncher, mahilig sa body shots. Pag-usapan natin ang kalakasan at kahinaan ng bawat boksingero. Si Carl Jammes Martin ay kilala sa kanyang mabangis na opensa. Mula pa lang sa unang round, ramdam na ramdam mo na ang presensya niya sa ring. Pressure, suntok, at bilis. Parang hindi nauubusan ng gasolina. Maraming kalaban na ang napilitang umatras at sumuko sa lakas ng kanyang suntok. Ngunit, may mga kritiko ring nagsasabing kulang pa siya sa exposure sa mga international opponents. Isa itong malaking pagsubok, ang makalaban sa ilalim ng spotlight ng Amerika. Sa kabilang panig naman, si Raitito Portillo, isang bihasang boksingero, marunong magbasa ng galaw, pasensyoso at palihim na mapanganib. Kaya niyang humugot ng lakas sa mid to late rounds. Mahilig siyang magpahinga sandali, tapos biglang bibira ng counter shot na hindi mo inaasahan. Pero sa mga laban niya, nakita rin ang ilang kahinaan sa matitinding pressure. Kapag sunod-sunod ang tama, tila nalilito at bumabagal si Portillo. Ayon mismo kay Carl Jammes Martin sa panayam, nasa siyamnapu't limang porsyento na raw ang kondisyon ng kanyang katawan at tapos na ang sampung rounds na sparring. Sabi nga niya, "Papasok na kami sa pagbabawas ng timbang, ready na ready na po kami sa laban."
Ibig sabihin, focused na focused ang kampo ni Martin. Walang iniindang injury, walang distractions. Ang tanging nasa isip nila ay knockout. Ngayon ang tanong ng bayan, sino ang mas may lamang? Kung pag-uusapan ang gutom, momentum at knockout power, panalo si Martin. Pero kung karanasan sa mga foreign arenas at diskarte sa mga technical na laban, may edge si Portillo. Pero tandaan, nasa Amerika ang laban. Ibang pressure, ibang audience, ibang enerhiya. Kung makokontrol ni Martin ang tempo ng laban, kaya niyang tapusin ito bago pa tumunog ang final bell. Pero kung hahayaang si Portillo ang magdikta ng laban gamit ang kanyang footwork at counterpunching, baka mapuwersa si Martin sa mga hindi niya gustong sitwasyon. Isa lang ang tiyak, mga kababayan, isang classic Mexico versus Philippines showdown na tiyak magpapatayo sa atin sa ating mga upuan. Suportahan natin ang ating kababayan, gamitin ang lakas ng sigaw ng buong Pilipinas. Para sa updates, analysis at highlights ng laban, don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell. This is M M A Zone P H, bringing you the latest fight analysis and updates in combat sports.